Okay. So, teka lang. Ayusin natin ng konti. Hello, my dear! Hello, hello, hello! Ayan. So, kumusta kayo, my dear? Hello, hello. Tatanggalin ko na yung salamin. Although, maganda sana pag meron salamin. Ayan, o. Oh. Kaso, ang dilim. <laughs> Ang dilim, wala ako masyadong... Nakaaninag ko naman siya. Siguro, hindi lang siguro ako sanay talaga magsuot ng, ng ganito. Okay? So, ang gagawin natin ng reading ngayon is si Pisces. Okay? Pisces. <laughs> Dum- lumalabas. Ayan. Sana, sana magkaroon na ako ng ngipin very, very soon. Ayan. So, my dear Pisces, ang gagawin natin ngayon, my dear, is reading mo para sa yung July seventeenth to July, July seventeenth to July twenty-three, two thousand five. Ay, two thousand, two thousand twenty-five. Ayan. So, this is July seventeenth to July twenty-three, two thousand twenty-five. Okay. So, Pisces, ayan. So, my dear, nagtataka ka siguro kung bakit ganito ang itsura ko. Ah, sinagad-sagad ko lang, my dear. Ayan, sinagad-sagad ko lang kasi na-aksidente ako nung weekend. Ayan o, oh, wala akong ipin. And pinabunot ko siya nung Monday. And syempre, wala akong ipin. Tapos, haharap ako sa inyo. Although, pwede naman ako magkamay-kamay. Like, yung ipakita ko lang yung kamay ko sa inyo, ganun. Pero, I decided na i-take yung opportunities na magpasaya ng tao. Although, sana nagpap- nakakapagpasaya ako ng ibang tao, di ba? Sana you are enjoying it, di ba? <laughs> Ayan. So, my dear Pisces, hello, hello, hello. Teka lang. Medyo haggardness na ako. Ayan, dami kasing nangyayari behind the camera. Ayan, daming eksena. Ayan, saglit lang. Lusog lang natin to. So, let's go na tayo, my dear. Sa ating pasensya na kayo, ayusin natin yung mic. Maingay yan. Pag inayos ko yung mic, minsan maingay. Okay. So, ayan, my dear. This is for entertainment lang, my dear, ha? Gusto ko lang magpasaya ng tao. Ayan. And, gusto ko rin ipakita sa inyo, my dear, na maski gaano ka, teka na, na-hatching ako. Maski gaano ka pangit yung nangyari sa inyo, pwede pa rin, may, may reason pa rin talaga para maging masaya. Maski gaano ka pangit yung nangyayari sa inyo, maski hindi maganda yung nangyayari sa inyo, there will be always a reason para maging masaya. Piliin nyo laging maging masaya, okay? Sinisipon kasi ako. Oy, pwede na ako maging model ng Efficascent Oil. Ayan. Ayan. Teka, dapat yan. Ganun dapat. Okay. So, my dear Pisces, let's go tayo. Ayan. Ang dami din nangyayari sa araw na ito. Grabe. Okay, pero okay lang yan.
Let's go tayo, my dear Pisces. July seventeen. Nahulog. July seventeen to July twenty-three. Kunin ko lang. Okay. So, July, oh, teka lang. Dapat naka-expose yan. <laughs> Kailangan natin yan pambili ng pustiso. <laughs> Para makapagpagawa tayo ng pustiso. Kailangan ilabas natin. Ah! Okay. So, we have here, ang nahulog na card is the Two of Wands. Ayan. My dear, ang Two of Wands kasi is more on decision making. Okay, para sa akin, ang Two of Wands is more on decision making. So, sa mga araw na to, my dear, seventeen to twenty-three of July two thousand twenty-five, is kinakailangan mo daw gumawa ng mga decision. Okay? Normally, ang isa sa mga ano na yan is, should I stay or should I go? Mananatili ba ako dito or magmo-move forward ako? Okay? So, tingnan natin, my dear. Dagdagan natin. Dagdagan natin yung card mo. Pisces. Okay, ano to? Protest. Attention. Okay, meron kang protest card. Ayan. Um, ang nakukuha ko sa card na to, my dear, is more on parang magpapatuloy ba ako? Ang protest kasi is more on parang reklamo or attention, parang gano'n. Di ba pag nagpaprotesta ka, di ba nagumagawa ka ng ingay or something, uh, possibly din issue, yung mga ganon. I think, ang isa sa pinaka-highlight ng July seventeen to twenty-three mo, my dear, is if you still, magko-complain ka pa ba? Mag, mag, do you need to, mahirapan kasi ako magsalita kasi basta may S S. Okay. Um, mananatili ka pa rin ba doon sa pagko-complain? Hindi mo masyado maliwanag dito kung bakit ka nagko-complain. Baka nagko-complain ka sa life mo, nagko-complain ka sa nangyayari sa'yo, or parang i-embrace mo na lang kung ano yung nangyayari. Ay, similar sa situation ko, my dear. Diba? Kasi nung, actually, my dear, I have a lot of ano reason para malungkot kasi mahalaga sa akin yung ngipin ko. Talagang inalagaan ko talaga yung ngipin ko ng napakatagal. Pero I decided kasi, my dear, na parang wala namang mangyayari kung magpo-focus ako dun sa negative na nabungi yung ngipin ko. This is not all about me, pero parang related kasi. So, sana maging, wala naman ako sinabi, my dear, na gayahin mo yung itsura kong ganito, di ba? Na magagaganito ka rin. Pero ang ano ko lang dito, my dear, is minsan, walang, na, walang naitutulong yung pagrereklamo, di ba? Lalo na kung sa sitwasyon mo, parang, di ba, walang, walang, walang naitutulong yun. Yung mag-protest ka na mag-protest, yung mag-complain ka na mag-complain, mag-complain ka na mag-complain sa na, nangyayari sa'yo. Minsan, kailangan mo na lang talaga siyang tanggapin. Just accept it, di ba? Na ganun talaga. Okay?
Pwede din, my dear, uh, mag-i-stay ka pa ba dun sa isang toxic na situation? Kasi ang protest, my dear, is toxic yan. Ito pagpoprotesta, toxic yan eh. <laughs> Or paglalaban ko pa ba? Yung parang mga ganun, my dear, na eksena. Okay, tingnan natin, mamaya makikita ko yan. General kasi to kaya bawat sulok, inaano ko talaga. Ino-open up ko. Okay, let me see. May nahulog na dalawa pero isa lang ang kailangan ko. Ayun. I left when, I left when, I left. <laughs> I left. I left when I saw you with someone else. Okay. So, my dear, for some of you, isa-isahin ko to ha. Ay, kunin na rin natin yung isa bago ko siya isa-isahin, my dear Pisces. Para dire-diretso ako ng pagpapaliwanag. Mahirap sa akin magpaliwanag kasi lahat ng may S ay sumisingaw, walang stopper. Okay. So, my dear, may, may tatanong pala ako sa'yo. Gusto mo ba magkapustiso pa ako or hindi na? Comment down below. Okay, babasahin ko yan. It's too late. I move on and I don't wish to reconnect. Okay. So, ito my dear, ang nakukuha ko dito. Unang senaryo is sa personal na buhay. Minsan may mga bagay na kailangan na lang talaga nating harapin at ayusin. Sa sitwasyon, kunyari walang pera, pinanganak na mahirap, or kung ano may nangyari sa'yo, minsan, we just need to accept it, my dear. Tanggapin na lang natin, tapos solusyonan natin, gawan natin ng paraan. Di ba? Ganon dapat. Ngayon, kung sa love naman to, kasi sinasabi dito na I left when I saw you with someone else, kung meron kang taong minamahal, tapos yung taong minamahal mo na yun, ay mas pinili niya, my dear, yung iba, I think it's about time to let go dun sa connection na yon. And sabi dito, it's too late, I move on, I don't want to reconnect. Baka meron mga tao, my dear, na gusto mo magkabalikan pa kayo pero naka-move on na sila. So baka kinakailangan mo rin mag-move on. Hindi ko pwedeng i-resonate sa'yo tong card na to, my dear. Kasi nasa energy ka pa lang ng Two of Wands. Nasa decision making ka pa lang, my dear Pisces. Okay. So, ayan. Yun yung pinaka-first row natin, my dear. Minsan kasi, my dear, masakit man sa puso natin. Ito sasabihin ko sa'yo, my dear, ha. Minsan masakit man sa puso natin, pero minsan kailangan natin palayain yung isang tao, lalo na kung hindi na masaya sa atin. Totoo yun. Lalo na kung hindi na kayo nagiging okay, hindi na kayo nagkakasundo, kasi parehas nyo lang sasaktan yung mga sarili ninyo. Parehas lang kayo, parehas nyo lang pahihirapan yung mga sarili ninyo. And once again, kung you are in a situation, my dear, na parang hindi mo nagugustuhan yung nangyayari sa buhay mo, ang daming problema, Parang sinasabi ng card na to, my dear, na hindi yun maaayos ng karereklamo. Hindi din yun masusolusyonan ng pagiging pabiktim. Pwede mo sabihin sa lahat ng tao kung ano yung pinagdadaanan mo at kung ano yung nangyayari sa'yo. Or pwede mo yung gamitin na, na excuse everyday, my dear Pisces, para hindi mag-move on or mag-move forward. Pero at the end of the day, buhay mo kasi yan. Ikaw at ikaw pa rin talaga ang magmamani-, magmamaniobra or magmamaneho ng buhay mo. Okay? So, let's go tayo, my dear. We have here the Strength card. Okay? Kinakailangan talaga, my dear, magkaroon ka lang ng tapang. Itong itsura ko ngayon, tibay at lakas ng loob lang to, my dear. Tapang lang to. So, sana na mo-motivate ka. Ha, maski ano pa yung sitwasyon mo ngayon, maski ano pa yung pinagdadaanan mo, my dear, kaya yan. Laban lang. You have here the Strength card, oh. Be strong lang, my dear. Ito yung mga araw, my dear, seventeen to twenty-three ng July. Kinakay, uh, ano ka nito, my dear? Parang kinakailangan mong gumawa ng mga fixed na desisyon. Like, sasabihin mo, hindi ko na siya hahabulin. Okay na, tapos na kami. Tama na, hindi na ako iiyak sa sitwasyon ko. Yung mga ganon. Aayusin ko na to. Sige, nalalaban na ako ulit. Yung mga ganon, okay? So, kinakailangan. Pero ako sa'yo, my dear, pag gumawa ka ng desisyon, doon ka, my dear, sa positive. Yung maganda yung magiging impact sa'yo. Kasi at the end of the day, kinakailangan mo pa rin talaga mamili ng desisyon. At kung ano yung desisyon na gagawin mo, my dear Pisces, yun ang mangyayari sa buhay mo. Kung mamili ka, my dear, na hihintayin ko siya forever, yun, yun ang mangyayari. Pero sinasabi kasi dito, my dear, na parang meron nang naka-move on and meron nang naka-recover sa'yo. And parang kailangan mo na lang talagang tanggapin yun. And kinakailangan mo na lang talang, talagang tanggapin, my dear, na hindi ikaw yung pinili, na hindi na sa'yo masaya, yung mga ganun sa usapin ng love. Kung, kung sa usapin naman ng career at saka sa usapin naman ng yung ano, di ba? Kasi hindi naman lahat na nanonood dito tungkol lang sa love, yung, di ba? Kung sa sitwasyon mo naman, my dear, iwasan mo na lang mag-complain na mag-complain. I-take mo na lang yun as a challenge, my dear, for you. And try to look at things in a different way. Ganon. Okay? Maging positibo ka lang sa buhay, my dear. Everything will be okay. Everything will be fine. Okay? My dear Pisces, tingnan natin. We have here the Page of Swords. Okay? Aralin mo yung mga iniisip mo ngayon, my dear. Okay? Yung mga thoughts mo, yung mga pinapakinggan mo rin ng mga tao. Dapat they are encouraging. Dapat they are motivating. Dapat pinapakita nila yung mga totoo talagang nangyayari sa mundo. Makakatulong sila para makapag-decide, makapag-decide ka. Mm. Makapag-decide ka at makagawa ka ng tamang desisyon, my dear, okay? Dapat nakaka-uplift sila ng spirit mo. Dapat nakaka-motivate sila sa'yo, my dear. Hindi yung pinapahina nila yung motivation, yung energy mo. Basta ako, my dear, sa side ko bilang ano, I know that you can do it. Kaya mo yan, my dear. Kung ano man yung bagay na nawala sa'yo, kaya mong, kaya mong makarecover dyan. Kung ano man yung nangyayari sa'yo as of this moment, Kaya mo yan. You just need to look at, at the positive side. Tumingin ka lang, my dear, doon sa positive side. Sabi ko nga sa'yo, my dear, parang parehas to sa nangyari sa akin nung weekend na, di ba, nasira yung ngipin ko and then iniisip ko nung una, ay, paano na to? Paano ako haharap sa tao? Nasanay yung tao na, di ba, lagi akong maayos, lagi akong, di ba, presentable, ganyan. Tapos makikita nila, bungal na ako this time, yung ganon. Pero, tiningnan ko sa ibang pag, sa ibang anggulo, yung ganon. Okay, sabi ko, papat-, total, pagkatawanan na rin naman nila ako, so, sasagad-sagad ko na, di ba? Yung ganon. Ganon kasi dapat ang buhay natin, my dear. Okay? Ganon talaga, dapat ganon tayo. The Knight of Cups. My dear, you, you, marami ka pang kayang i-offer. Huwag mo limitahan yung, yung buhay mo nang dahil sa isang bagay na nangyari lang sa'yo. Okay? I-overcome mo yan. I-cross mo yung water. Mag, mag, you can offer a lot of things sa mundo. Okay? Marami ka pang kayang gawin. Marami pang tao magmamahal sa'yo. Yung ganun. Diba? Huwag mong i-close yung sarili mo na dahil doon sa isang pangyayari, that's it. Wala na. It's the end of the road. Final na. Wala na. Yun na yun. Hindi, my dear Pisces, no. We have here the Eight of Pentacles. You are creative. Ayan, oh. Working tong Eight of Pentacles na to, my dear, okay? Your hands is uh, magic. Ibig sabihin, may, may power yung hands mo to create. Your mind also. Lahat ng binigay sa'yo ng ating buong Maykapal, mayroon niyang ano. Yun nga lang talaga, my dear, may mga bagay lang talaga, meron lang talaga mga panahon na parang hindi talaga natin kontrolado yung sitwasyon, di ba? Yung mga ganon. Pero, my dear, sinasabi ng card, minomotivate ka, my dear, ng reading natin ngayon na kaya mo yan. Just stay strong, the strength card, di ba? Kaya mo yan, my dear, okay? Huwag mo limitahan yung sarili mo. Huwag kang, kasabi ko nga sa'yo yung energy ng Two of Wands kanina, madalas yan yan, should I stay or should I go? Mananatili ba ako gan- sa ganito? Magpapabiktim ba ako? Maghihintay ba ako? Or magmo-move forward ako? At habang nabubuhay ka, my dear, sa mundong to, lagi ka dapat nagmo-move forward. Yun, ganun talaga siya. Kumbaga parang automatic na yun, na dapat move forward ka. Maski ano mangyari sa buhay mo, dapat move on ka kaagad. Move forward ka. Iiyak ka, malulungkot ka, madidisappoint ka. Pero pag oras na sinabi sa'yo, my dear Pisces, na it's about time na bumangon ka, get up, Pisces, bangon ulit, laban ulit, laban ulit. Okay? So let's go tayo, my dear. Last card na ito. Tingnan natin. We have here the Six of Wands. Celebration, victory. Pag inumpisahan mo ngayon, my dear, sigurado magkakaroon ka ng Six of Wands. This is energy of success, okay? Kinakailangan mo lang talaga mag-move forward. Kinakailangan mo lang talaga sabihin sa sarili mo na kung ano yung nangyari sa akin, wala yon. Hindi yun, it, hindi yan mag-i-stop sa akin. Di ba sabi pa nga nung kanta, what, ah, doesn't, what make you, ala, hmm. Basta may ka na, doesn't kill you, make you stronger. Basta ganun. Nasa utak ko lang, hindi ko alam kantahin eh. Okay? Basta my dear Pisces ha.
Laban lang, my dear. Laban lang, matuto kang mag-move on, matuto kang mag-cut ng mga toxic na connection, ng mga toxic na energy, ng mga bagay na hindi, hindi na nagsiserve sa'yo, my dear. And move on ka, wag mo limitahan ang sarili mo. Kaya mo yan, lumaban ka, believe on yourself, di ba? Kahit ang mga spirit guide natin, my dear, maski ako, naniniwala ako sa'yo. Okay? So, my dear, ito ang iyong reading para sa buwan ng July seventeen hanggang July twenty-three, two thousand twenty-five. Somehow, my dear, kung nagugustuhan mo ang iyong nakikita, di ba? Ang ganda, oh, gawang Thailand yan. Char! Kung gusto mo, my dear, ang iyong nakikita, don't forget na mag-subscribe. Pag-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.